Ito yata yung kahapon na nangihina. Tingnan natin ano itong nangyayari dito. Oh no. Ano to? Hindi ko alam kung napeste siya or may nakakagat. Baka may kumagat na, hindi ko alam kung nakagat siya ng ahas o napeste. Kawawa. Kahapon pa to eh, nangihina. Ayan na nga oh, ililibing na sana siya kanina. Ay, ayan eh. Niready na yung ano, paglilibingan kasi hindi siya pwedeng katayin o lutuin dahil biglang nanghina. Baka kung ano pang mangyari sa kakain dito if lutuin. Kaya delikado. Para siyang napeste. Kahapon pa siya nanghihina. Ilang araw na ata siyang ganito. Kawawa naman. Hello. Hello. Ay, wala na. Kanina parang gumagalaw-galaw pa. Hello. Wala na. Kawawa naman. Pero parang humihinga-hinga-hinga pa siya. Kawawa. Tumalon siya. Hello. Sana mag-survive. Naka-ready na yung paglilibingan niya na kasi para siyang napeste. Hello. Hala. Kahapon ganyan na siya. Parang dying na. Hala, kawawa. Ay. Sayang. Isa to sa nag-iitlog. Sayang talaga. Ay, anong nangyari dito? Hindi mo alam kung may nakakagat, may kumagat na ahas o napeste. Hello, gising. Fight lang. Fight for your life. Nakakapanghinayang.
Alam ko anong klaseng sakit niya. Or nakagat siya dito sa, yan, madaming puno. Baka nakagat ng ahas, hindi ko alam. Kawawa siya. Hala, ganyan siya. Kahapon pa siya ganyan. Kawawa naman talaga. Ano kaya talaga sa kanya nangyari? Napeste? Ay, grabe. Kawawa, grabe. Wala na. Dying, dying na siya talaga. Wala naman akong alam kung anong gagawin. Basta sabi, may peste. Na peste o kutob ko, baka may nakakagat sa kanya. Yan ang mahirap pag ano eh, nakakawalang manok. Kung saan saan nagpupunta kasi. Sabi niya, painom na daw siya ng dextrose. Napainom na daw yan eh. Kaya lang parang wala nangyayari. Kaya yan yung ano, naka-ready na just in case. Sana makarecover. Pinainom na pala siya ng dextrose. Napeste yata siya. Lumaban ka, lumaban ka. Lumaban ka. Lumaban ka, pinainom na pala siya ng dextrose. Lumaban ka, pinainom ka na ng dextrose, laban. Laban ka. Gumagalaw pa siya. Ito yung isa. Ito pa, ano, confirm may kagat. Nakagat siya. Oh no. Parang may nakakagat sa ulo daw, may ano. Kaya pala nagkalat ang balahibo. Pangalawa to. Ayan, yung mga balahibo.
Ayan o, balahibo niya. Cute pa naman itong isa, puti. Ang ganda ng palong niya. Sayang na naman. May nakakagat. Ayan, kumalat yung mga balahibo. Ay. Sayang na naman. Kaya ito hindi pwedeng palabasin. Maliliit pa. Delikado. Ito daw pala may sipon. Kaya pinainom ng gamot and dextrose. Itong isa naman doon. Tapos itong isa naman daw ay may parang may kumagat, may umatake kaninang umaga. Dahil nagkalat ang balahibo dito, dito. Diyan nakuha. Nilagay dito para tingnan kung ano, magsusurvive pa. Dahil may ginawa na sila. Parang may umatake kaninang madaling araw. Sana mag-survive. Sayang, ito pati yung puting tandang, ang cute niya. Laban ka, laban, ha? Diyan ka muna para mag-survive. Sino kaya umatake sa kanya kanina? Grabe daw ang sigaw at ano, mabalahibo kumalat.